Morning guys, yan. Sira yung motor na makina natin guys. Oh. Kailangan na natin i-compone dito yun guys. Oh. Ayun, tinanggal natin dito. Sira. Sira ang ating motor na makina. Hindi naman totally sira guys, yun lang, maingay. Saka nangangamoy, kaya sigurado baka mag-shorted at saka masunog. Kaya yung medyo hindi pa gaano malala yung sakit niya, yun, dadalhin na natin yun guys. Ipa-repair natin muna kung anong diferensya nito kasi wala naman tayo alam pa sa tungkol sa makina. Ayun. Okay guys, sabi na update natin guys ngayon guys. Oh. Good morning, good morning. Happy Wednesday ngayon guys. Ayun na, alis muna tayo guys. Ay, atid natin muna doon sa taga-ayos ng motor na makina. Kasi nakahirap na guys eh, kasi maingay at saka nangangamoy na. Baka sakali masunog na yun. Kaya yun ang gagawin natin abang maaga pa. Re-repair na natin yan guys. Okay guys, let's go. Oh, ayan guys, nakarating na nga tayo dito sa paggawaan ng makina. Ito guys, dito kasi tayo nagpapagawa ng ating makina. Kung anong trouble ng ating makina, dito natin kaagad tina-check. Lalo na ngayon sa motor ng makina natin. Kaya ito, binaklas na yung guys. Oh. Kaya mahirap pala yung guys umiikot. Kaya pala maingay kasi sobrang dumi na guys. At saka ang bearing niya, kaya makalawang na, kaya hindi na gaano umiikot at saka maingay. Kaya ginawa ni Manong, binaklas na lahat at saka nilinisan. Tingnan mo yung guys, ang daming alikabok. Kasi napakatagal na kasi ito sa akin eh. Mga ilang taon na rin to guys na hindi nabubuksan. Siguro sa tagal sumuko na rin kasi ang dumi-dumi na. Marami ng alikabok at saka nagkaroon na ng kalawang. Kaya hindi nagdadalawang isip si Manong na linisan na lang lahat kasi ito sobrang dumi na. Kaya na-sprayan na natin para lahat ng mga alikabok ay magtatanggalan. Kaya ito guys, uh, ginawa ko naman dito guys ay nag hinintay na lang ako ng ilang oras. Mga siguro mga dalawang oras rin to bago matapos. Kasi kapag iiwan ko nito, baka ilang araw pa niya bago gagalawin. Mas maganda talaga guys kapag dinala mo yung mga papaayos mo, talagang seryoso ka magpaayos, ay babantayan mo na at saka hintayin mo na para magawa na. Ayun na yan guys, oh, tinitingnan mo na yan, binabaklas na yung bearing. Kasi yan ang cause ng bearing na yan, yan ang nagpapahina ng ikot kasi talagang binalot na ng kalawang. Ayun guys, oh.
Yun na guys, matapos magdadalawang oras guys, tapos na, ni-try na ni Manong paandarin. Okay na ulit yung guys ang ating motor. Kaya mga konting problema lang guys, dapat papagawa na natin para hindi na lumaki. O, yun na guys, pwede na natin iuwi. Okay guys, bye-bye!